Yan ang karaniwang maririnig sa tuwing dumarating ang panahon ng anihan ng mga pananim na tubo sa sakahan. Sugarcane capital ng Pilipinas. Isa sa kilalang katawagan sa Negros Occidental dahil sa sugarcane industry ng lalawigan. Tubo o sugarcane ang pangunahing pananim sa probinsyang ito at asukal ang isa sa produkto ng Negros. Pagsasaka ng tubo ang isa rin sa mga pangunahing hanap buhay ng ating mga kababayan dito at sa likod ng malaking industriya ng asukal, matinding kahirapan naman ang nasa kanilang harapan. Yan ang kwentong ibinahagi sa amin ni Ginang Angela Caldino na mula pa sa kanyang pagkabata isa nang magsasaka ng tubo.
Nung bata pa ako, nung tumutulong ako sa ama ko, nagtatapas ng tubo, nag-aani kami ng tubo, ng gagapas. Mahirap talaga maggagapas ng tubo. Maranasan mo ang ulan init at saka kakapagod. Minsan, isa ka ektarya o kalahating ektarya. Makasweldo kami ng 500. Bibili kami ng ulam, bigas, tagta 3 kilo, isda. Kasya-kasya lang namin.
Hindi rin madali para sa kanila habang naghihintay ng anihan sapagkat ano naman ang para sa kanilang ikabubuhay.
Habang naghihintay ng harvest, ako po naghahanap ng ibang trabaho, naglalaba, at saka tumutulong din sa ibang bahay. Ang bayad po nila sa akin, mayroon 200, mayroon 350.
Hanggang sa nagkaedad na si Angela ay patuloy pa rin siya sa pagbabanat ng buto, matustusan lang ang pangangailangan sa araw-araw.
Ang karaniwang hanap buhay ng mga kababayan natin dito sa Murcia ay nagtatanim ng tubo. Eh, hindi nagkakasya ang kanilang pinakasahod para sa kanilang buong sambahayan at makaraos sila araw-araw.
Upang matugunan ang dagliang pangangailangan ng ating mga kababayan, sa pangunguna ng pamamahala ng Iglesia, nagsagawa ng Lingap sa Mamamayan sa distrito ng Bacolod City, Negros Occidental.
Ang isinagawang Lingap sa Mamamayan ay pinili namin dito sa bayan ng Murcia sapagkat napakarami nating mga kababayan na mahihirap lang, less fortunate.
Kaya kailangan talagang lingapin ang mga kababayan natin.
Sa covered court na ito ng Munisipalidad ng Murcia, naging mainit ang pagtugon ng ating mga kababayan sa tulong na ibinigay ng Iglesia Ni Cristo.
Maraming maraming salamat po sa lingap na binigay ng Iglesia Ni Cristo at sa marami pong tao na natulungan niya.
Damo gid nga salamat sa bulig ninyo o sa Iglesia ni Cristo. Damo gid nga salamat. Ina tanan bugay naman na sa akon o sa amon.
Pasalamat kami sa Iglesia ni Cristo. Salamat sa tabang nga gihatag ninyo.
Ito rin ang pahayag ni Ginang Angela sa tulong na hatid ng Iglesia Ni Cristo.
Masasabi ko po sa Iglesia Ni Cristo, tumutulong sila sa mga mahihirap. Nagpasalamat ako kay Ka Eduardo B. Manalo sa ginbigay niya nga lingap. Nagapasalamat gid ako sang dako nga makakabulig din sa amin. 5 araw na to ang binigay ng lingap sa amin. Damo gid nga salamat. Makakatulong na to sa amin.
Ang aral ng Diyos na ito ang siyang itinuturo ng pamamahala sa buong Iglesia ni Cristo. Kaya ang isinasagawa natin ngayon, ito ay pagtugon natin sa kautusan ng ating Panginoon Diyos. Ang ganito nga isinagawa nating lingap sa mamamayan, hindi lang ngayong araw na ito natin isinasagawa, kundi marami pang pagkakataon na isasagawa natin ang lingap sa mga kababayan natin, may kalamidad man o wala. Ang malaking tagumpay na ito ay inihahandog natin sa ating Panginoon Diyos sapagkat sa Kanya ang lahat ng kapurihan.
Mula po rito sa Murcia, Negros Occidental, ako po si kapatid na Ringo Carigma para sa Worldwide Lingap Special Coverage.